Hi guys. Lagi, Bisaya. Hi guys, welcome to my video. Hmm. Oy, di man ta ka kuananay. Kung di ko ka kung state, di ko ka kuan nimo, kay bati makagnawong. Mo na yung video guys, bati kay nawong si Julien. Gaba gisaway. Mm. Today we're playing Mm, ay! Labot. Meron akong intro bara. One. Eh, di ko magpanaoy. Di ko magpana. Pasikat na. Eh, napildi day ko. Wala man. Ako na. Ngano di ay, nag-R P G ko. Ala, Twitter na Bisaya. Ikaw sikat na Bisaya na kan o YouTuber. Ay, pasikat na mo. Alam, one v one tayo nagkauman, pero dili pa na. Uy, nagkamera. O sige, magkamera na lang ko. Sikat kay ka ha. Friend G C. Agi. Back na lang ko, then balik na ko. Lagamayan yung nabong diri, uy. Ha, Marta. Ang screen recording nga ni ron. Ang screen recording, nagita na. Nag, wala na rin ka na. Wala na rin ka na screen recording. Ay nga na, naingon man kang wala. Bugo. Bata ka. Ala, lalaki ko. Lalaki ko. One versus one v. Hindi ah. Ano yun? Ala, lagay ko ay. Lagay ko. Basin one million ang gadula. Ha? Sige. Kung mahurot na akong kuan thirteen win streak, hala, unsa man ni oy, patiyo na akong cellphone na ron. Hala, oh. Oh, gi-invite naman ka. Ay, sige, magtubo ko na lang ta. Di na lang ta mag-rank oy. Di na ko mag ano.
eleven. Hala, unsay one v one ka kung ano mo eh. Scary please bugo. English. Nag-play naman ko. Gibak ko nimo kalit. Nayo ba ibak? Di na lang ti kay ko ano. Pat. Hello, dugay po dani oy. Lagkay ko. Ay, lagi ko. Sa O si. Eh, ikaw wala man kay R P G. Unya, pila na day mong kiss ron? Pila imong kiss makuha ini ka na niya. Oy, Julian, basi maoras kung Wednesday ka na ikaw. Ako na ko'y bayad kay mag-save kog sniper. Hala, na level one hundred five. Five. Ako win streak. Ala, pati yun ako tong one hundred five una. Pati tong one hundred five una. Kung mamatay ka, ala, ayaw lang di pagpana. Pati yun ti ka na ron. Ala, maola na imong ga... Ay! Pati! Ay, ay. Ay! Ay, ako'y ka R P G, diring buang! Ay, patya! Ala, laki ko! Ala! Patay kong Janet Love. Ala, lain na. Ala, uy. Ala, si Julian A F K itong kan, oh. one hundred five. Ikaw distract sa forty-three. forty-four, bitaw ka? Ah! Eh, ala, ala. Ala, pati na ko siya. Ay, pag pumatay uli ng tulibot, na mamatay ko. Ala, unsaon man imong pana skills oy? Ay, galag na pud ko, malag out na pud ko ani ron. Ala na, unsa man siya? Wala kong kun. Ada dugay ani ay. Ay, mulib na lang ko ani ron. Ala, disconnect jud. Ah, disconnect jud ko. Ala, mao ni ron video guys oy. Disconnect pa ko.